Itong distance ng kalamansi nila dito, yung kliyente natin, four meters by three point five meters yung, uh, distance na to. four meters yung pagitan ng row at yung in between niya ay three point five meters. Yun ang uh, pinakamaganda na distance para sa akin, lalo na nga sa mga may-ari ng lupa na katulad na to. four meters by three point five meters, three, four by four meters, yan ang magagandang distance. Kaya ito kahit naka-intercrop yung talong, kung mapapansin nyo, ang luwag pa dito. Nasa isang metrong mahigit pa yung daan dito sa gilid ng talong, pagitan ng talong at kalamansi. Tulad na to, ang luwang pa. Kaya kahit na nakabuka na yung uh, talong, nakabuka na yung talong na to, ka-agri. Nasa ang buka na to mahigit one meter, one point two meter siguro yung buka na to. Kaya ang laki pa ng uh, daan mo dito. Maluwag na maluwag pa yung kalamansi mo, hindi yan na uh, maaabala ng gulay. Kahit na mula ngayon dalawang taon pa na magtanim ka dito, ay uh, talagang lalo na nga kung singgilan nga lang na ganyan, ay talaga namang napaka luwag pa. Kalamansi monitoring tayo mga ka-agri dito sa kliyente natin dito sa Jaen, Nueva Ecija din. Malapit lang ito sa amin. Tinignan natin kung ano na status ng kalamansian ng ating uh, kliyente rito. Ito yung uh, dinala kong seedlings dito. Nasa four hundred uh, seedlings itong dinala ko dito. At uh, may intercrop itong talong. Ito kasalukuyan umaani talong, pero matagal-tagal na rin itong pinag-aanihan. Malaki na rin ang improvement na to dahil nga sa patuloy natin sinasabi sa kanila na mag-abono palagi. Ito medium size ito ka-agri, ano? Itong uh, inilagay natin, eh, dineliver natin seedlings dito. Malapit lang ito sa akin, pero ngayon medyo madalang na tayo napunta dito. Ngayon lang ulit tayo na pasilip. Uh, busy-busy ka kasi tayo sa mga ating mga iba pang mga pinagkakakitaan na hanap buhay. Ay kaya medyo napapadalang na nga ang punta natin sa mga kliyente. Pero sabi ko nga sa kanila, ang batang kalamansi nakatatanim lang, alaga ka lang sa patubig yan kung summer, alaga ka sa abono, yun lang naman. Kung, kung tagulan, alaga grass cutter at patubig ay at abono ka lang dyan, yun lang naman. Kaya tapos spray spray madalas, ay madalang kapag ka merong uh, mga umaatakeng insekto or fungus, yun, spray ka lang, yun lang naman. Kaya kahit madalang tayo na pupunta rito, hindi tayo nagwo-worry kasi ang kalamansi hindi naman talaga uh, katulad ng gulay na kapag ka nasira ay halos mamamatay na. Maliban na nga lang sa hanip mga ka-agri. Pero nung katagarawan, palagi tayo napunta dito dahil nga sa atake ng hanip. Pag kasi inatake ng hanip yan at napabayaan, maaaring magkamatay yung mga sanga at umaabot nga sa pati puno na mamatay.